Dito lamang kami sa dilim, kasama nakaitim, bubuga ng palihim. Kalmado lang kami at taimtim, patikim-tikim, tumatakas sa lagim. Dito lamang kami sa dilim, kasama nakaitim, bubuga ng palihim. Kalmado lang kami at taimtim, patikim-tikim, tumatakas sa lagim.
Ayusin ko lang, Tay, ah. Okay po.
Baka makulong ako niyan, ha?
Hindi, Tay. Yes po, good afternoon po. Ako po si Tintin. Tay, totoo po ba yung sinasabi nila na kapag dito daw po sa Tondo ay delikado daw po?
Hindi. Dito ako pinanganak eh.
Ilan taon na po kayo dito sa Tondo, Tay?
Almost 50 years.
Ah, sa 50 years na yun, Tay, ano, meron po ba kayo natatandaan na krimen or kaguluhan dito?
Nung mga 70s, 80s yan, meron noon. Pero hindi na naulit yung mula nung ano. Ang mga kagulo lang naman ito, away magkukumpare, away. Pero yung away politika, wala.
About naman, Tay, sa diba, nabanggit niyo na rin na 70s, ng mga kapanahunan niyo, Tay, kasama po ba kayo sa fraternity? May fraternity po ba kayo?
Ah, hindi. Kasi membro ko ng Bahala na Gang. Nakakulong ako noong 2003. Mula noon, hindi na ako nakabalik sa kulungan.
Ah, bali parang nakulong po kayo, grupo po kayo ng Bahala.
Hindi, sa drugs ako nakulong.
Opo.
Nalulong din ako sa drugs noon, nung panahon na yun.
Mm. Opo. Mm.
Mula noon, hindi na ako bumalik ng kulungan.
Opo.
Dahil mahirap sa kulungan kung tutuusin.
Oo. Sa doon din nga, nabanggit niyo na rin na Bahala Gang na rin po kayo. Doon sa grupo niyo na po yun, sir, ano po yung natatandaan niyo na parang naging tumatak talaga sa isip niyo or nagbigay ng leksyon sa inyo?
Wala naman. Wala naman.
Ah, wala naman talaga.
Wala naman.
Yung pakikisama okay naman, talagang ano.
Oo. Kasi dito, karamihan dito sa Tondo, ang fraternity rito, Sputnik.
Mm. Ah, Sputnik and?
Oh. Sputnik tsaka BCJ, kung BCJ.
Ah, yun talaga.
Kasi kami mga bahala, ang baluarte namin, Pandacan, Sampaloc,
Dito sa Tondo, Sputnik and?
ang pinakamaraming membro ng, hindi, walang dapat ikipag-away ang Sputnik tsaka bahala pag nasa Tondo ka.
Pero hindi kayo naging miyembro nila? Okay po. Tay, maraming maraming salamat po. Ayun po, kahit papaano nabigyan niyo kami ng magandang sagot.
Ay, ano niyan eh.
Salamat. <laughs> Sobrang salamat, Tay.
Okay, walang problema. Oo.
Totoo po ba yung sinasabi nila na ang Tondo daw ay delikado?
Hindi po.
Mabait ang tao rito, marunong makisama.
Sa ilang years na po kayo dito naninirahan sa Tondo, Tay?
Bata pa ako, pinanganak ako rito na 1968.
Sa tagal nyo na rin dito, Tay, na naninirahan at saka dito na rin kayo lumaki, eh, sabi nyo. Ano po ba yung mga natatandaan yung gulo, krimen dito po, sa lugar nyo po dito?
Nung panahon ng 1980, ano na riot dito.
Uso ang riot po.
Oh.
Bukod pa po doon, ano pa po yung mga...
Sa ibang lugar naman yun eh, mga tayo.
Ah, nadayo, tas nababa rito, tas nagulo. Ano pa po yung mga natatandaan yung krimen na nangyari dito, Tay?
Wala na, yun lang, nag-umpisa lang dun.
Ah. Ngayon, di ba nung 90s nga yun yung sabi niyo riot, riot. Eh, ngayon po, ngayon.
Wala na.
Ah, wala na. So, tahimik na po ang Tondo.
Tahimik na rito.
Okay po. Tatay, maraming salamat po. Binigyan niyo kami time niya. Bali, ayun nga kuya, ang sinasabi kasi nila na kapag Tondo daw, isa raw po ito sa delikado at saka mapanganib na lugar. Totoo po ba yun, kuya?
Hindi naman po, depende naman po sa lahat ng lugar 'yan. Magaling ka lang po naman makisama, ba't hindi naman po lahat naman po gano'n, eh. Basta lang po magaling ka makisama wala naman pong aano sa inyo.
Ah, kuya, ilang taon ka nandito naninirahan sa Tondo?
Simula po nung bata pa po talaga ako, dito na rin po ako pinanganak.
Sa ilang years ka na rin nga nakatira dito, meron ka po bang natatandaan na krimen or yun talaga yung tumatak sa iyo, isip mo na ano talaga?
Madami na po.
Mm.
Katulad po ng pagpatay sa tapat ng kanto namin, pagbaril, gano'n po. Pero may ayun po usap-usapan po yun, yung sa tungkol po sa mga away po sa mga droga po yun, kaya po sila pinapatay.
Oo. Pero hindi naman talaga yung kasi nga 'di ba yung mga ibang tao sinasabi nila na kapag yung Tondo daw talaga, pero hindi naman talaga yun.
Hindi naman po talaga, maganda ka naman po makisama dito, 'di ka naman po aanuhin.
Sige kuya, yun lang yung tanong ko. Maraming salamat po.
Ah, sige po, thank you din po.
Ang pagkakakilala kasi nila sa Tondo is magulo daw po at mapanganib. Totoo po ba yun, Tay?
Ito lang masasabi ko, nung araw talagang magulo.
Mm.
Tapos, nagbago rin. Kasi mga siga nung araw, parang kasi kukunti lang mga pulis nung araw eh. Mabibilang mo sa daliri mo mga pulis nung araw konti. Eh ngayon marami ng pulis, kaya nabawasan yung mga siga.
Hmm.
Marami nang namatay ng mga siga ngayon. Kilala, kilala rin dito si Atong Salwang. Yan tulay na yan dyan sa may ano, papuntang Puntang Matadero. Yan, dati hindi yan sementado. Kahoy lang yan, sabi.
Pero yung ngayon, Tay, tahimik na talaga itong Tondo.
Tahimik na, wala na.
Ah, anong mga panahon niyo lang po ang gulo na? Tay, ilang taon na kayo <chuckles> Ilang taon na kayo naninirahan dito, Tay?
Oo, kasi bata pa ako noon. Ano, kasi 19 anyos lang ako noon, nandito na ako eh. Eh ngayon, 73 na ako.
Mm. <chuckles> Halos ano na rin na, Tay, dekada na rin talaga, no?
Oo. Ilang marami ng dekada.
<laughs> Sa tagal niyo na nun, Tay, meron ba kayong napasukang gulo or meron ba kayong natatandaan na gulo na nangyari dito sa inyong lugar?
Marami.
Mm.
Kasi nung araw, ang pinag-aawayan dito yung basura. Ang pangunguha nung araw kasi, toka-toka. Pag sa looban, saka dito sa consit, ito consit. Yung kabilang side, looban.
Mm.
Ang ano noon, ang pangunguha kasi sa tambakan doon, toka-toka. Ngayon, toka ng looban. Bukas naman, toka rito sa consit.
Bakit po pinag-aawayan ang pag-collect ng basura, Tay?
Kasi hanap buhay yan eh. May humahawak na siga noon, mga siga, karamihan siga.
Parang 'pag halimbawa may mga grupo-grupo.
O grupo.
Kayo, Tay, napasama ba kayo sa mga grupo?
Napasama rin, kaya lang, marunong muna ako magdala, hindi ako sumasama sa parting ano na yung gulo na, umiwas na ako.
Mm. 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 May nangyayari ba yung salpukan talaga ng grupo dito?
Meron, meron.
Ah.
Tagaan, napapanood ko. Parang nga rin ako natutuwa pagka nakakita ko ng riot.
Oo.
Ako naman, takot din ako ba, baka may masakit yata yung tamaan ka ng pana.
<laughs> Oo. Oo.
Meron nga doon, yung ospital ng Tondo, maraming dinadala dyan.
Opo.
Taga, pana.
Mm.
Makikita mo, minsan pinupunta pa namin sa ospital, nanonood lang kami.
<chuckles> Tatay, tanungin ko lang din, nabanggit na rin naman natin yung about sa basura. Tay, paano ba tayo or kayo po kumikita sa may basura po?
Ah, ano?
Paano po kayo nagkakaroon ng pera sa basura?
Alam mo, pagka may basura, madali ka magkaroon ng pera kasi maraming buyer.
Oo. Mm. Ah.
Namimili katulad nito, buyer.
Ano pong binibili nila, tatay?
Mga tanso, aluminum, bakal, bote, plastic, PE.
Ah. Mm. Mm. PE?
Oh, yung PE, yung puti, mga PE, yung mga plastic na ano puti.
Mm.
Yan ang binibili, malinis, hugasan mo pa yan.
Ah.
Marami. Noon. Kaya yung pinag-aawayan ng basura noon.
Mm, talaga ayun talaga yung dito sinasabi na may pera talaga sa basura, 'no?
Oo, may pera sa basura.
Yan talaga yung sinasabi nila, Tay.
Totoo talaga yan.
Tay, anong pangalan ng lugar na 'to, Tay?
Ito, dati, Ito, ang pinalitan ng pangalan dito, ano yun? Paradise Site na, pinangalan na rin.
Noon, ang tawag dito.
Barrio Magdaragat.
Okay, Tay, maraming maraming salamat sa sagot niyo. Sobrang dami ko natutunan, Tatay.
Marami pa.
Promise.
Pagka,
<laughs>
Ayon po kasi na sa nakararami, marami daw po kasi nagsasabi na ang Tondo daw po ay isang delikadong lugar daw. Totoo po ba ang sinasabi nila?
Dito sa laking Tondo ko, hindi ko masasabing ano, eh, hindi ko masasabing masama lahat ng tao dito. Pero merong ano, kadala lang ng ano, ng kaadikan, gano'n, sa droga, minsan nasasabit sa hirap ng ano, ng buhay kaya gano'n. Pero hindi naman, ang tagal na namin dito, dito na ako pinanganak, pero hindi naman.
Ilang taon ka na po dito, Nay, naninirahan?
Mula pinanganak ako dito na, eh.
Apo, ilang years na po, Nay?
49 years na ako, oo.
49 years. Sa loob ng 49 years po, Nay, ano po ba yung mga krimen na nangyari dito?
Oo, merong saksakan, merong barilan, pero ano yun, dala ng sinasabi ko sa kahirapan. Minsan yung mga tao dito sa hirap ng buhay nakukuhang gumamit ng droga o kaya magbenta ng droga hanggang sa hindi na makabayad, nahirapan na sila magbayad kaya yung ginagawa nung nauutangan nila, na ano lang sila, binabaril na lang sila, gano'n. Kaya sa kahirapan talaga ng buhay. Kasi itong ano 'to, Tondo na 'to, lahat talaga nandito na, droga, lahat ng ano, lahat ng hindi naman masasama talaga kasi hindi mo masasabing masasama, eh. Kasi talagang sa hirap lang talaga ng buhay, kaya nadadala ng gano'n.
Okay po. So yun lang po na yung tanong ko po. Maraming salamat po.
<chuckles>